Ay guys, ang daming boat. Serendipity, Singapore. Ah, so wala dito banda yung kay ano, kay Willie. Nandun yun sa kabila. Hindi siya dito nag-ano banda.
Bakit alam mo?
Sa kabila yun kasi doon kami naglakad nung time na yun.
Ayan, oh.
Sa kabilang ano, sa kabilang time, sa kabilang time. Pang ano ko pag profile, pinicturan ko muna. Yung picture ako pang profile nito. Pang thumbnail ba? Ayan, may mga pangalan. White Sail. Ang boat niya, ang laki na nakalagay, Willie Revillame.
Oo.
Oo, ang nakalagay, Willie Revillame.
Bakit kaya yung boat niya nandito?
Kasi nandito niya yung binili. Mayroon siyang parang townhouse dito ata.
Sinasakyan yun ng mga turista galing Australia.
Pag may magbe-birthday, may mga nag-e-event.
Ay, maganda yung ano, sa may building. Ang ganda niya.
Mayroon ngang island yachts, oh. Meron nga akong Nilya Yachts dito eh.
<laughs>
<laughs> Nilya Yachts. <laughs> Ako na mayaman.
Nung nagpunta kami sa Australia, no, sabi nung daddy ni Adam, "Gemma, did you see that yacht in there? That's my yacht." Sabi ko, "Ah, really?" Tapos tawanan sila. <laughs> Sabi ni Dasha, "Oh, your in-laws is rich." Sabi niya, "Why?" They said they had the yacht in there. So, they just joke on you. <laughs> Nalala ko yung nag-joke yung tatay ni Adam sa akin.
<laughs> Ay, ang ganda ng picture nito, oh. Pang thumbnail. Ganon kalaki yung ano ni Willie, oh. Ganyan, ganyan. Ah, parang
Baka nga may bahay yun dito.
mayroon townhouse.
Meron siya.
Mayroon, mayroon. Bilyonaryo ba naman?
Bill. <laughs> Hindi mil.
Bilyonaryo. Bilyonaryo eh. Pero alam mo ano.
Sa masarap yung ginisa.
Yung amo ni Lynn, dito rin nakaparada yung ano niya nila, yung boat nila. Kaya lang bininta na lang din nila kasi ang mahal ng ano, opa.
Nang parada?
Ang mahal, oh, ang mahal ng pag ano nito. Mahal ng parada dyan, pati may tax pati.
Ah, okay. Mahal pa.
Kasi 'di ba nag-move na sila sa, oo, nagmo-move sila sa ano 'di ba?
Pero ang dami-dami naman sila. Dami-dami eh from that side. Ang dami doon. Mga boat, yacht talaga siya.
'Di ba from dito nag-move sila papuntang Switzerland.
Mm.
And then Switzerland to Netherlands. Hindi na nagbili sila ng bahay doon. Pero sila hindi na nakabalik dito. Hindi na nakabalik sila doon sa Switzerland.
Nasaan na?
Kasi visa-visa lang doon, 3 months, 3 months.
Ah.
Oo.
Hindi na din siya nakabalik doon.
Hindi na siya nakabalik. Oo, hindi na. Sabi ko nga sa kanya, bumalik na lang siya dito eh.
Sana nung nandyan siya, nandoon na siya, nagkuhan na siya. Nag-apply na din siya.
Ewan ko ba't hindi siya na nakapag-apply.
Diba?
Sayang nga, ano.
Sayang.
Ang daming boats. Kaya no, kaya yung pinakamalaki doon, oh. Mayaman-yaman naman. Ayun, oh, may pinakamalaki doon banda.
Pero may kondom siya. May flag na Singapore. Ang ganda no? May malaki din. May malaki na rin.
Gusto ni Jima, doon tayo maglakad. Eh, ang layo kaya ng boat doon. Wala naman boat doon eh. Nandito lahat ang boat. Ang dami niyan guys, hanggang doon, sa dulo. Di ba, ang layo na ng nilakad natin eh. Ay, ang layo na nila oh. Ang layo pa nila, nandito na tayo. <laughs> O authorized, no allowed private, ano.
Kasi baka mayroon silang sariling boat. Ano ka ba? Mayroon yan sila sa sariling boat. Kaya nakapag ano sila. Ay, US yung ano, may-ari nito. Ayun, may flag ng US. Ayun, oh. May flag ng US. No? May flag ng US. So, parang malalaking boat na yung mga nandito.
Ay, ang ganda naman yun. Ito yata yung hindi naman na yacht yan, boat na siya. Ano maganda boat? Diba? Ang ganda.
Malalaki na.
May kwan pa siya.
Pumunta kami sa Australia. Pumunta kami sa Australia, tumingin kami ng pumunta kami ng Australia, tumingin kami ng mga yachts, mga yate doon, mga boat.
May motorboat ba siya?
Alam mo kung magkano? 9 million, 10 million. Kaya nga sabi namin kay Sir Nick, "Sir Nick, you have to sell away your house. Then you buy boat." They will just stay at the boat. Ganito kalaki oh, 9 million. Ewan ko lang dito kung magkano kasi di ba expensive dito eh.
Ay, mahal.
Parang 3 times sa Australia.
Ah, gate 2 to.
Dito na tayo sa may ano, Cold Storage. Nandito na tayo. Nasakay na tayo ng bus pa uwi. Paano na Sentosa na? Ay, ang init. Doon na tayo umakyat. Uy, by get one. Dito na tayo, oy. Ay, sobrang init. Ang init. Bye, guys.
Konti lang, 63 lang.